Ha, magandang araw guys. Hindi pa ako nagpapagupit, oh. Haba pa ng buhok ko. Ayan, ang binaklas ko yung Rusi FlashX. Tinanggal ko yung throttle body, madumi. Ayan, kasi wala na akong air filter, tapos yung intake manifold. Dito muna tayo sa injector. Tapos, yung injector ko kasi dahil may tools ako lagi dito sa harapan na to, nakapatong, mga 30 kilos, ayun, kada humps, lubak, ayun, nasira. Kasi sobrang bigat ng tools ko eh. Ito. Ito yung laman ng mga tools, oh. Ayan, para makita nyo. Bigat. Aba. Oh, sige. Teka, ang bigat eh. Para makita nyo lang. Ayan, dito siya nakapatong. Ay. Diyan siya nakapatong lagi. Alok, no, kita mo gaano kabigat yan. Diyan siya nakapatong lagi. Ngayon, aba. Puro tools siya ng kotse. Ngayon, pag kada bounce nito, bounce ang bounce. Ayan. Nandito nakalagay yung ano eh. Dito nakalagay itong injector. Ayan ang pwesto niyan. Wait lang, ayusin natin. Yan, ganyan ang pwesto nito eh. Yan, nakaganyan yan. Oh. Yan. Ngayon, kada bounce nung ano, naipit yun, nabasag. Ayun oh. Kita nyo, basag. Okay. At least nakita nyo na kung gaano kabigat yung tools ko. Basag ang injector natin. Kaya nag-check engine siya nung nakaraan. Kaya wag na wag nyo lalagyan ng mabibigat yun. Parting yun. Mga 10 kilos, pwede na yan. Sa akin kasi 30 kilos yung nilagay ko eh. Nabiyak siya oh. Ngayon papalitan ko siya. Ang injector nga pala natin ng Rusi FlashX ay ilang holes? 4 holes. Teka, tanggalin ko ha. Ang hirap pala pag walang tagahawak. Tara. Kita nyo ba? Hindi kita yata.
Yun, 4 holes injector po yung ating Rusi FlashX. Tapos para magka-idea na rin kayo, ayan o, ayan o, ayan siya, yung butas niya. Ngayon, wala, stock pa rin yan, di tayo magpapalit niyan. Kasi wala naman tayong pampalit dyan eh. Gagawin ko, epoxyan ko na lang siguro muna to. Didikitan ko na lang muna. Ayan o. Kita niya, basag. Gumagalaw-galaw yan eh. Bumubuka yan eh. Oh. Delikado yan. Okay. Ang alam kong pares nito, RS150, GTR, Winner X. Naku, baka mapasukan yung ating intake. Mamaya titingnan ko dito sa ating RS150 kung parehas na parehas siya ng injector ha. Leo, tingin ka muna. Nilalaro siya ni Leo.